Hello guys, isang magandang araw sa inyong lahat. So narinig nyo ba ang napakalakas na tunog na sirena? Oo guys, ito ang Automatic Flood Siren Detector Tower na naitayo sa bayan ng Santa Maria, Bulacan. Alam nyo, maaaring makapagbato ito ng malakas na tunog sa publiko at makapagbibigay ng babala pag nagkaroon ng pagtaas ng tubig baha sa kanilang lugar. Malaking bagay ito sa bayan ng Santa Maria dahil mag-a-alarm ito guys ng tatlong ulit upang mag-remind o magbabala kung sakaling maaari nang lumikas sa kani-kanilang mga area. Bukod sa siren detector, meron pa itong water level monitoring system at automatic weather station. Grabe, ang ganda, no? Na maaaring makita nila ang sitwasyon saan man sila naroroon sa Santa Maria. So napakahalagang bagay nito guys dahil makapagbibigay ito ng warning sa ating mga kapwa-tao. So maraming salamat sa inyo guys sa inyo pong panonood sa aking video. Sana ay napakinabangan nyo ang aking pong video na ibinahagi sa inyo. So marami pong salamat guys.